Te, ano, snow, karon dahon. Dahon atong walisin. Daming dahon. Oh. Ano? Kulay na ko yung buhok ko. Daming dahon. Liliparan. Oh, huwag ka muna humangin. Oo. Kahirap. Daming pera, mga kababayan. Ayan. Daming pera. Alas 3 ng hapon, alas 3:30. 3:30 na. Kulayan ko yung buhok ko kay dami ng ano, puti. Kulay ng kulay. Basta natin ito po. Lakas na naman ang hangin. Sa likod pa, ang dami pa sa likod. Exercise na ni Inday ito. Guys.
Ayan. Naglaglagan kasi. Nagpapalit yung dahon. Kaya ang daming walisin. Diyos ko po. Ang daming wawalisin. Nagpapalit yung dahon ng buhok ko. Pinaliguan ko tong ano ko kasi nagkulay ako ng buhok. Kanina pa tayo nagtatrabaho. Maaga pa tayo. Wala naman tayong sweldo nito. <laughs> Yan. Linis ng bahay. Linis ako doon sa kusina kay yun ang importante. Naglaba ako, naglinis ako, nagluto ako. Ay. Tapos dito naman tayo. Kasi galing kami kanina kumuha ng machine. Yung bulldozer. Pag kinuha niya yung anong isasakay, tulungan ko yan siya. Ya, yan. Yan lang po, oh. Tingnan nyo, naglaglagan, oh. Oh. Tingnan nyo yung kalsada. Puno na. Yan. See you guys. <laughs> See you. Bye-bye. <laughs> See you.